61. Ang imuhang na nindot imong buhok. Ngayon ka. So una di ka ganahan og ka ng ano gani na. Inana ka mo bagay kayo nimo. Ako mama guys, taas kay siya ilong. Nice kay ang ilong pero buhay nakasunod niya. Hapit ni siya sa una guys na artista. Wow. Kay ang iyang tapad. <laughs> Artista niya si <laughs> iyang tapad ra di ay ito. Hapit kay hapit na unta niya. <laughs> Di siya mo smile guys kay pangag. Wala pa siya postiso. <laughs> Samot nang na kay postiso ma. Go pa kay ka. Nice kay siya ilong. Nice kay ang ilong diri guys. Ako alapad. Iya kay anak kayo. Way nakasuno. Okay. Mao na sige ko patakilid kay para mataas akong ilong. Wow. Pero gatubang na ako dili. <laughs> Istorya na siya guys, pero di lang siya ganahan mo sulti.
Bisaya ba ya?
Ah, nag-awa. See? Gasulti siya pero iyang ngipon man gud. Kuha na lang kanang <laughs> Na akong mama, pila yung edad na?
Duha na lang ka buok. 60.
60 ko na. Ang tinuod.
61. 61.
Dili ang tinuod.
61 gani.
<laughs> 61. Ang imuhang gi
Mura rag 50. No? Diba? Mura rag 50.
Ang ngipon nimo, mo wala pa man na namo napapustiso. Kay papustiso namo, mangita naman nag-afam. No, ana nga wala na lang sa namo gipapustiso. Unya na lang puhon. Nya. Pila edad nimo tinuod ba?
61.
<laughs> Okay, so wala ayaw magtuwan na. 61 there, sige, 61. Siya. Wa na siya nagpa-color sa iyang buhok. Nice man sad ang color sa iyang buhok. Yun, naami karon.
Siyempre, mo dawat na jud ko sa ako ang katigulangon. Di na ko magpakulay.
Ako guys, daghan kayo kog ano kanang unsa na yung uban. Oh, mas dag pare sa iyo ha. Pare sa akong mama. Daghan kayo ako lang gikoloran kay para dili halata.
Wala jud. Ako na gyud mosunod sa akong mama. Pares na mi duwa. Duwa pa akong mama, no. Dugay din ni siya nga walay partner. Dugay naman na wala akong papa. So, iyang plano, mangita og laing partner, pero unya na daw kung makapustiso na siya. <laughs> Unya na daw kay para okay ba? Okay iyang pag-smile, iyang pag-istorya. Wala pa siya postiso.
Di mangitag partner. <clears throat> Di na ko mangitag partner.
Ah, dili na.
Tigulang na ko kayo.
Dili na. Na may mga tigulang nga gapangita pag partner.
Ah, kapoy tanan na magngita pag yun kag obligasyon. Obligasyon?
Di kay kuan man ganang.
Obligasyon ba ya po na nimo?
Dili oy.
Unsay dili?
Baliktad na panalitan na kay partner. Parehas daw mo tigulang duha.
Nya pareha ng tigulang.
Wala lang lingkod <laughs> Lingkod na lang mo magtinutukay.
Unsa man na lang.
Kuan magdungan og laba, magdungan og lungag.
Naa kay partner. Siyempre,
Oh, di ba? Mo na ako mama. Normal, parehas ta oh, ako gani puti naman sad oh. Bakit alangan paano ka makakita og kanang laing partner kung dili ka magkulay? Di ba? Ni nagplano pa ta nga magpa-color na ka, magpa pustiso na ka. Mudawat na kag nang manliligaw.
Namana pa ko na sa una ra, dugay na.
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 Mo na nindot.
Wa man ko'y plano ingon ana.
Ana good. Tugaya sa atong video eh. Bye everyone na bye-bye.